Ayun mga kalinya. So ito ay uh, lulutuin natin yan. So siguro sasabawan na lang natin. Ano siya, tinola. Ayun. Ayun, buti na lang may natira pa tayong ano, uh, ano to, malunggay. So ayan, sasabawan natin. Ayun, kumulo na. Yun. Isang kulo na lang mga kalinya. Luto na ang ating tinolang isda. Yung kumulo na mga kalinya. Ilagay na natin yung gulay. Ayan. Para may konti siyang gulay. Yun. Ito na natin yung tinolang isda. Ang sarap nito mga kalinya. Sariwang sariwa. Yun, luto na mga kalinya ang ating tinolang isda. Ayan, sariwang sariwa. Napakasarap nito mga kalinya. Ayan, kain muna tayo mga kalinya. Let's go!